Nakamonitor ang Sugar Regulatory Administration o S R A sa posibleng epekto ng El Niño sa produksyon ng asukal sa bansa. Ayon kay Administrator Pablo Luis Azcona ng S R A, maaring bumaba ang produksyon ng asukal sa kasagsagan ng El Niño sa Nobyembre hanggang sa susunod na taon. Pero sinabi ni Azcona na titiyakin nilang may buffer stock ng asukal na tatagal ng dalawang buwan. Samantala, nananatili sa sixty pesos ang farm gate price ng asukal na nangangahulugang nasa eighty-five hanggang one hundred ten pesos ang presyo nito kada kilo sa merkado.
Expected po na El Niño is uh, November to January yata yung forecast ng PAGASA. So we will monitor the severity of this and uh, we will see if it will bring about a decrease on the estimated production or hindi po. Sa ngayon po, sir, um, yung push natin is to improve production. Uh, since nag-stable yung farm gate price natin, um, we have seen an increase in area po in various places, which is a good sign.